Hindi ako nagmamayabang at lalong hindi ako mayaman. Nakasanayan ko na talaga ang mamigay ng kaunting tulong sa mga taong nangangailangan. Tumulong ako sa paraang alam ko at hindi ko maiwasang maluha nang dahil sa mga pinagdaanan ko sa buhay na nagpakatatag at lumalaban sa buhay na kahit kailanman hindi ko naisip na sumuko sa buhay. Lagi akong nagdasal sa ating Panginoon na bigyan niya ako ng lakas ng loob para galingan ko pa ang aking nasimulan. Naranasan niyo na ba noon yung tipong walang-wala na kayo sa buhay pero may mga tao pa rin na handang tumulong sa inyo? At may iba naman na pagtatawanan ka nila dahil sa estados ng iyong buhay. Nakakalungkot isipin, no? Pero yun ang katotohanan. Alam niyo ba na naranasan ko rin iyon? Kaya yun ang pinagkukunan ko ng lakas ng loob para tumayo at lalo ko pang gagalingan ang mga pangarap ko sa buhay. Ako yung klaseng tao na kahit walang naniniwala ay patuloy pa rin ako kung ano man ang aking nasimulan. Kaya proud na proud ako sa mga taong kahit dinadown pababa ay patuloy pa rin lumalaban. Kung may mga taong tinatapakan kayo pababa, hayaan nyo na kasi hindi nila alam kung ano ang kanilang ginagawa. Tandaan nyo lagi na may Panginoon na gumagabay sa atin sa araw-araw. Kaya advice ko sa mga taong pagod na sa buhay, please lang, huwag kayong sumuko sa buhay. Nandyan ang ating Panginoon na gumagabay sa atin sa araw-araw. Kung napanood mo itong video at isa kang ina at isa kang ama na may mga anak tapos hindi pa kayo nakabili ng mga school supplies, uh, paki-comment down below na lang at tignan natin baka ikaw na ang mapili natin na mabigyan natin ng mga school supplies. At huwag kalimutang mag-like and paki-share na rin itong video para marami pa tayong matutulungan. So ingat kayo and God bless.